Ay, kaunahan din kita. Urihi man kita. Ay,
Hindi, pagbukas doon tayo una.
Tayo ang una niyan.
Sakay na tayo ng barko. Papasok po natin ang ating sasakyan.
Wala kang sakay.
Wala mo.
Ito po yung barko ng Margarita. Ayan, pumasok na kami dito sa Margarita Barko.
Agad yung ulo dyan para una tayong lumabas.
Kaya nga.
Tayo ang una mamaya.
Oo.
Okay, nasa gilid man kita. Oh, dalhin nyo na ang yung
Ayan, tayo po ay aakyat na, lalabas ng sasakyan at tingin tayo doon sa
At ako ay nagjejehe na.
Baba na daw.
Pero ididikit daw ang isa.